Hello, no? So ngayon, likas na talaga sa atin, no, bilang mga tao, no, na palagi tayong nagjo-joke, no, kahit na mga joke naman na hindi talaga maganda, no, para sa iba. Marami ngayong iba, no, na nagiging mangmang na talaga kasi ginagawa nila itong libangan para magkakapera, yung mga prank-prank sa mga social media, no. Hindi ba nila alam, no, na nakasulat ito dito sa sulat ng Isaiah, no, sabi ng ating Panginoon, no, na "Be ye not be mockers or do not be mockers, no, or your bonds be made strong," no. Yung panali natin ay magiging or pahihigpitan kung palagi tayong nagiging ano, yung naggawa ng mga kalukuhan ba, no, na tayo lang yung nagiging masaya or para din sa mga tao. Ayon din sa sulat sa Proverbs, no, or sa mga ano dito is yung ganitong mga laruan, no, ay para itong isang ano, apoy, no, na para kang naglalaro ng apoy, no, na hindi mo alam na ikaw mismo or ikaw mismo masusunog or parang naglalaro ka ng isang matulis na patalim na nakakamatay, no, na hindi mo alam, no, na delikado pala ito dahil ang gusto mo lang is magawa mo yung gusto mo, kahit na alam naman natin, no, na dito sa kasulatan, dito sa Biblia, utos ito ng Panginoon, no, na huwag tayong magiging ganito or maglalaro ng mga ganito or gagawa ng mga ganito na magiging mockers or magiging ano, mga gumagawa ng mga kalokohan, no, sa kapwa natin. Be serious dahil po ang ating buhay ay panandalian lamang. Be serious dahil ang Diyos po ay hindi po nagbibiro. Yung judgment po bawat sa tao po ay hindi po biro, hindi po kalukuhan, wala pong halong kalukuhan or biro yan. Napakaseryoso po yan. Kung mamumuhay ka sa mga ganitong kalukuhan, no, para lamang magpapasaya ka sa ibang tao, tapos magiging masaya ka rin sa ginagawa mo, yung mga gawa-gawa ng mga prank-prank na yan, kung akala mo maganda yan, kung akala mo maganda yan, hindi talaga mabuti yan. Kahit na pagjo-joke mo lang sa isang kaibigan, yan ang sabi rito, no, kung ang isang tao daw, kung ang isang tao gagawa ng mga jokes or mga patawa or ano man yung mga kalukuhan, no, sa kanyang kapwa ay para siyang isang bata, no, na naglalaro ng isang bagay, no, na nakakamatay. No, hindi mo alam, no, ikaw mismo unang-una diyan, no, na papatayin diyan sa mga ginagawa mo dahil sa mga kalukuhan na ginagawa ng isang tao. No. Umiwas po kayo diyan sa mga prank-prank na yan. Kung akala nyo makapagpasaya kayo ng mga tao, isa po yung pagkakamali, no? Isa po yung pagkakamali. O, totoo. No, nakapagpasaya kayo ng mga tao, pero sa harapan ng Panginoon diyan, baka makasalanan yung ano sa inyo, turing sa inyo diyan. Kasi pagdating ng araw talaga, sabi ng ating Panginoon, no, na in the last days, no, sa huling araw, no, sa pagdating ng araw, no, na "Not everyone call to me Lord, Lord," no. Hindi lahat na tumatawag sa akin na Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit.
Sa mga araw na yan, maraming mga tao na magsasabi, no, na "Did we prophesy in your name, no? Nag-preach kami sa iyong gamit sa iyong mensahe at gamit ang iyong pangalan, or nagpaalis kami ng mga masasamang espiritu gamit ang iyong pangalan." Pero sabi ng Panginoon, no, "Hindi ko kayo kilala." Kung itong mga tao nito, no, na gumagawa na ito, eh mahirap din makapasok sa kaharian ng langit. Ano pa kaya kung ikaw ay isang mangmang or isang gumagawa ng mga kalukuhan sa kapwa mo, no, na hindi naman talaga nakakatuwa, no? Mag-ingat po kayo kasi ang bawat hakbang ng isang tao, hakbang po yan ng kamatayan at saka buhay. Dalawang buhay lang yan, dalawang mundo lang, dalawang pagpipilian mo lang, sa dalawang choices na ito, iisa lang yung pipiliin mo, buhay at kamatayan. Kaya sabi ng ating Panginoon, no, kung papipiliin tayo ng dalawang buhay, piliin mo ang buhay, huwag yung kamatayan, kasi ang kamatayan, kaparusahan yan sa walang hanggang katapusan sa impyerno. Yung buhay ang pipiliin natin, to follow Christ, to follow the will of God, to love the Lord your God with all our heart, soul, mind, and strength, no? Kung itong magagawa natin ito is hindi na tayo gagawa ng mga kalukuhan sa ating kapwa. Tingnan mo, itong mga taong gumagawa ng mga kalukuhan sa kanilang kapwa, ito yung mga tao, no, na hindi kilala ang Panginoon, hindi nagsiservisyo sa Panginoon. Maraming nagsasabi, "Nagsasamba kami." Nagsasamba ka nga, pero hindi mo naman sinasapuso. Hindi lahat ng mga tao na nagsasamba, no, sumasamba sa Diyos, ay ang Diyos nasa puso nila. Hindi lahat na nasa simbahan, ang Diyos nasa puso nila. Hindi lahat. Kasi ang sabi ng Panginoon, itong mga taong ito ay sumasampalataya lamang sa akin sa pamamagitan lamang ng kanilang mga bibig or salita. Pero malayo ako sa kanilang puso. Wala sa puso ang Panginoon. So, what's the point, no? So, mag-ingat po kayo, no? Huwag po kayong magiging tangkilik, huwag niyo pong tangkilikin yung ganitong mga bagay, no, ng mga tao gumagawa ng mga kalukuhan, no, na gumagawa ng mga kalukuhan sa mga kapwa nila, kasi ikaw na gumagawa niyan, pati yung mga followers mo or yung mga listeners mo or yung mga taong ganyan ay madadamay. Kung saan yung pinupuntahan ng isang leader mo or ganito, eh susunod yung mga tao, followers mo. Ganon ang buhay ng tao. Kaya ang sinabi nga dito sa ating Panginoong Kristo sa sulat ni Mateo at saka ni Marcos, di ba? Kung ang isang bulag hihila din sa iba pang bulag, sila ang lahat ay mahuhulog sa bangin. Ganon ang mangyayari. No? So buksan niyo po yung isipan niyo, no? Buksan niyo po. Meron po tayong Biblia, basahin po natin 'to, no? Maraming salamat and God bless everyone. And hanggang dito na lang, maraming salamat.